Mga boss, nalibot nga kami ulit dito sa Angeles City, Pampanga at dito ay meron kami nakitang mura at sulit na mga kainan. Perfect lalo kung mahilig kayo sa fried rice dahil meron nga sila ditong chow fan rice na ang dami ng servings, loaded pa sa toppings na may iba't ibang pwedeng pagpilian. Isang order pa nga lang nito eh parang pang dalawang tao na. Affordable yung presyo pero pagdating sa lasa eh hindi rin magpapatalo sa mga kilalang resto. Ito nga pala yung Chow to Go na located sa RB17 Francis Street, Nepoquad Jr. na Angeles City, Pampanga. Alfresco yung dining area nila dito, mga bossing. Siguro kaya nilang i-accommodate ng sabay-sabay eh 30 person. Bali, open naman daw sila dito, mga bossing, araw-araw ng 3 p.m. to 2 a.m. At pwede rin kayong magpa-deliver via Grab. Nakakaaliw nga din dito dahil mapapanood natin kung paano niluluto yung ating mga pagkain gamit yung wok. Made to order kaya makakain natin ng mainit-init pa talaga. Presyo nga pala eh 99 to 199 pesos lang. Ito nga pala yung kanilang menu, mga bossing. Pakipause nyo na lang ulit yung video para makita nyo yung bawat presyo. Excited na nga ako tikman dito, mga bossing, itong kanilang Chow Jin Rice, isa sa bestseller nila to. Kain tayo, mga bossing. Unang kagat. Panalo agad. Ang sarap nito, mga bossing, legit. Meron siyang toppings na egg saka beef. Yung beef, mga bossing, malambot at yung pinaka-sauce naman is sweet and savory. At ang dami ng serving nila, mga bossing ha. Kung mag-isa ka nga lang kakain nito, eh for sure na mabubusog ka dito. At eto naman, mga bossing, yung crispy chicken tender na tinikman ni Rapang Pusa. Sige, Rapang Pusa, banata mo nga yung first bite. Yun oh. 139 pesos nga lang pala yung ganitong crispy chicken tender nila. Marami rin yung chicken, saka malaman hindi siya yung puro harina. May kasama na nga rin pala yung egg, mga bossing, saka prawn cracker. May pasawsawan din sila dito, mga bossing. Toyo kalamansi, ang bisa ng chili garlic nila, dagdag pampagana.
Sulit! Busog na busog!
Try ko rin dito, mga bossing, yung kanilang Angry Pork Belly, 159 pesos naman to. Isa rin sa nagustuhan ko to, mga bossing, ang lambot ng pork na malasa, saka may konting anghang. Mainam din sabayan to ng toyo mansi na sausawan. May kasama na rin yung egg at prawn crackers. Perfect talaga to para sa mga mahilig sa fried rice. Ang ganda ng pagkabuhaghag ng kanin, saka may lasa na din. Nag-try din kami dito ng kanilang beef chow pan, 99 pesos. May kasamang egg yon saka prawn crackers. Tapos nag-add na lang kami dito ng kanilang jumbo shark fin, 49 pesos, apat na piraso. Okay din yung jumbo shark fin nila, mga bossing, dahil malalaki talaga. The best sabayan ng toyo mansi at chili oil. Mas mainam itong beef chow pan nila, mga bossing. Syempre may mga ground beef na kasi yan.
Sarap!
Nag-try nga rin ako dito ng kanilang jumbo pork siomai, 49 pesos, eh apat na piraso na rin. At ayun na nga lang, mga bossing, para sa amin ni Ropang Pusa, ang pinakanagustuhan namin dito, unang-una yung kanilang chow jin rice, saka yung kanilang crispy chicken tenders. Okay din yung angry pork belly at yung beef chow pan. Kaya naman kung natakam ka din at naghahanap ka nga ng mura at sulit na mga kainan at malapit ka lang din naman dito sa Angeles City, Pampanga, eh itry nyo na nga rin dito. Yun lang, bira na mga bossing.